Patuloy na iniimbestigahan ang hacking system ng DOST dahil sa laki ng data na posibleng naapektuhan nito. Nakikipag-ugnayan na rin ang DOST sa Department of Information and Communication Technology para mapaigting ang kanilang cybersecurity protocols. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad.
Patuloy pang inaalam ng Department of Information and Communications Technology ang lawak ng epekto ng hacking sa system ng Department of Science and Technology. Ayon sa DICT, nakalockout pa rin mula sa pag-access ang bahagi ng system ng DOST.
System ho mismo ang naatake ho at na-compromise ng ating mga threat actors.
Paliwanag ni DICT Assistant Secretary Renato Paraiso, consistent ito sa ransomware attack na tumutukoy sa pag-encrypt sa data at pagkawala ng access na susundan ng paghingi ng kapalit bago ibigay ang access sa system na na-compromise.
So it means
Sa sitwasyon ng DOST, wala pang anumang demand mula sa hackers. Pero nag-iwan ito ng political message sa website ng DOST hinggil sa pagtutol sa charter change at political dynasties. Kaya hindi inaalis ng DICT ang posibilidad na bahagi ito ng aktivism o may layong takutin ang publiko.
initially we're not ruling out anything, but we can say to a certain degree of certainty that local threat actors to, not because of the nature of the message, but even yung language that was used, the digital footprints, the digital signatures of the hackers are consistent with local threat actors.
Sa kasalukuyan, nagawa ng National Computer Emergency Response Team o NCERT ng DICT na magkaroon ng partial access sa system. Base sa inisyal na investigasyon ng DICT, aabot sa 2 terabytes ang laki ng data na naapektuhan ng hacking. Pero hindi inaalis ng kagawaran ang posibilidad na mas malaki pang data ang maaaring nakompromiso.
If we do a comparison ho do sa PhilHealth na hacking, maliit lang ho comparatively, pero mas sensitive yung data na nahack sa PhilHealth because it involves the personal data of its members. So maliit ho man yung storage space, pero very significant ho. Dito ho, mostly are the data that were under the custody and care of DOST. So this involves yung mga proposals for inventions. Even their backup and redundancies were also compromised.
Kabilang sa nakompromiso ang schematics, designs, impormasyon ng mga scientists, maging ang login access ng administrator. Ayon sa DICT, isa ito sa maituturing na pinakamalaking data na nahack. Paliwanag pa ng ahensya, may security protocol na ipinatupad ng DOST, pero nagawa pa rin ng hackers na mapasok ang system. Kaugnay nito, anya nakakaapekto ang matagal na procurement process kung saan pinakamabilis na dito ang 45 to 60 days bago makapag-procure ng bagong system.
You have to understand, in the world of ICT, the system you might employ now might be obsolete later on, mga six months pa lang, ganun kabilis ang pag-turnover. So talagang we encourage our counterparts in government to be forward-looking at saka kailangan upgradable ho talaga whatever they procure, the systems they procure, they have to be Thinking like in 2 years time, applicable pa rin siya.
Mungkahi ng DICT, makita muna nila ang mga system na gagamitin ng mga ahensya ng pamahalaan upang masuri kung ito ay pasok sa standard. Patuloy naman ang koordinasyon ng DOST sa DICT kasunod ng hacking. Ayon kay DOST Secretary Renato Solidum Jr., inaalam na ng kanilang technical team ang kahinaan sa kanilang system, kasabay nito ang pagpapatibay ng kanilang cyber defense. Siniguro naman ng kagawaran sa publiko ang naging agarang pagtugon dito at naihiwalay na ang naapektuhang sistema. Sinimulan na rin ng kagawaran ng recovery plan kasama na ang maibalik ang sistemang naapektuhan. Sa bahagi ng DICT, oras na maibalik ang full access sa system ng DOST, dito pala makakapagsagawa ng mas malalim na investigasyon kung anong pamamaraan ang ginamit at lawak ng pinsala.
Redundancy of DOST, including yung mga previous ano nila, mga old data na documents nila, mga previous credentials, previous schematics, previous designs, previous
Base sa datos ng DICT, aabot sa 2 million attacks ang nangyayari sa bansa kada araw, mapagobyerno man o pribado, kung saan may pagkakataon pa na gumagamit ng artificial intelligence. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.